Okay, magandang araw mga lods. Ang Kawasaki Ct 150. Ingay na siya kasi yung tensioner niya, hindi na masyadong natutulak yung timing chain niya sa roller guide. Kaya sagad na, hindi na siya naabot. Kaya makalansing yung tunog niya. Ngayon, dahil sa ito pa yung stock, medyo maluwang na yung timing chain, kaya pa naman remedyohan, i-convert na lang natin sa manual tensioner. Ito, pabili tayo. Ayun. Ito nga pala. Pwede rin itong pang wave. Mga pang wave kasi mas malaki yung bolt niya, mas matibay. Kakabit na natin. Ayun, nakakabit na natin. Testing. Testing mo nga. Kaya. You know? Medyo maanoan, mababa ta. Minor. Sige. Yan. Hindi siya katulad nung una na makalansing. Ngayon, okay na. Revolution mo daw. Basta. Okay na mga lods. Shout out Papa Garrett.